Nang dahil daw sa pikunan, isang lalaki ang sinaksak ng kanyang kabiruan sa Tondo, Maynila. Pero giit ng suspect, sinuntok lang niya at di naman niya sinaksak ang biktima. Nagbabalik si Dave Abuel.
Sa kuwang ito ng CCTV bandang alas 7 kagabi, kita naghahabulan ang dalawang lalaki sa eskinita sa Tondo, Maynila. Nang makarating sa kanto, tila nagpambuno ang dalawa hanggang sa mapaupo ang isa sa kanila. Sandali silang nag-usap hanggang sa umalis na ang isa sa mga lalaki. Hindi nakunan sa CCTV pero bago ang habulan ay sinaksak na umano sa likod ang hinabol na lalaki nang humahabol sa kanya. Naisugod pa sa ospital ang biktima pero diniklarang dead on arrival. Ayon sa mga pulis, nagsimula lang ang krimen sa simpleng pagtatalo.
Itong ating suspect ay nagtanong sa biktima. Ngunit hindi nagustuhan ng suspect yung tinanong niya hanggang sa sila po ay nagtalo. Dati silang malimit na magbiruan.
Kwento naman ng itinuturong suspect, nagkapikunan sila ng biktima at nagpambuno pero hindi raw siya ang sumaksak dito.
Sinabihan niya po ako ng hindi maganda. Yun po, meron po kaming yung gate po, na gano'n ko po yung gate. Kasi po, nagpambuno po kami. Kaya nga po ako sumama dito eh. Para maimbestigahan ako. Malinis ko yung ano ko.
Wala raw siyang ideya kung bakit may saksak ang biktima.
Wala po talaga.
Sir, nakainom po ba kayo kanina?
Oo, nakakainom po. Shot lang naman po yun kasi pagod na po ako.
Kung mapatunayan ng suspect nga ang nanaksak, posible siyang maharap sa reklamong homicide. Nagbabalita mula sa frontline, Dave Abuel, News 5.
Mga kapatid, Julius Babao po. Iba na ang may alam at may pakialam sa panahon ngayon. Para sa frontline ng mga balita, mag-follow at mag-subscribe sa social media pages ng News 5.